Hi. Magandang umaga po sa lahat. Dito ngayon sa zigzag, truck ng basura. Bumaligtad, ayan po. Kinukuha na ng traffic enforcer ng Montalban Rizal ang truck ng basura na bumaligtad. Ito. Ito po ang truck ng basura po. Ito. Baligtad, ayan. Puta. Ano nangyari dito? Ha? Ay, pumasok sa loob ng kanya? Binangga? Hindi naman. Puta. Ano, walang namatay? Wala naman?
Walang alam.
Wala naman mga ka-idol namatay, pero ngunit ito pong nangyari sa sasakyan, no? Durog. Durog ang sasakyan, nakahiga. Itong pader ito, giba ang pader. Ano po na natin ngayon ang sasakyan nakahiga. Wasak ang sasakyan, wasak ang ulo ng sasakyan. Yan po ang nangyari ngayon, ngayong araw na ito ay Linggo. Petsa 19 ng Enero 2025 mga ka-idol. Truck ng basura.
Tigil ko yung ano sa
Bumaligtad.
kasi kailangan to iangat yung unahan eh.
Ayan po. Binangga ang pader. Ayan po mga kanapan ngayon. Sa mga motorista po, ingat, ingat, kaunting ingat na lang po mga ka-idol. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Sana po wala pong mangyari. Kung may parating na gwardiya, may tatanungin natin kung ano pong nangyari. <clears throat> Bro, ano oras nangyari yan?
Basta daw alas 6.
Ha?
Basta daw alas 6.
Alag po sa 6? Ngayon lang, ngayon lang?
30.
Mga 6, lagpas daw 6 AM ngayong araw ito mga ka-idol. Buti na lang at wala naman daw nangyari sa mga kuwan. Ngunit ay alam natin ay pag ganun mga sistema ay may damage talaga ang driver nun. Maraming maraming salamat po at God bless po sa atin lahat. Ingat po sa lahat ng mga motorista na dumadaan dito sa Zigzag Road going to Montalban, Rizal. Dito mo mga idol. Ingat, ingat po kayo. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.